Magandang araw sa iyo. Tayo ulit para sa isang um, paghimay-himay ng mga ideya mula dun sa sources na pinadala mo. Alam mo, napansin mo ba, minsan yung paano ang dalawang tao, lalo na siguro mga leader, no, pwedeng tumingin sa isang sitwasyon, pero, pero grabe ang rayo ng nakikita. Yung isa, parang pader lang talaga, di makalusot. Pero yung isa, aba, nakakakita ng um, mga posibleng paraan, parang hagdan, o baka isang bagong pinto na di napansin ng iba. So para sa usapan natin ngayon, sisilipin natin tong isang medyo kakaibang pananaw sa pamumuno, galing dun sa source mo, yung aklat na Vision That Leads. Malinaw kasi dito na hindi lang yung, alam mo na, yung usual na strategic planning ang topic. Ang tinitignan natin ay isang uri ng vision o pananaw na ayon sa aklat, eh hinuhubog daw ng pananampalataya. Isang perspektiba to na parang galing sa paniniwalang may mas malalim pa kesa dun sa nakikita lang natin agad. Kaya mission natin dito, unawain tong konsepto ng vision na hindi raw basta iniimbento, kundi parang natatanggap, revealed kumbaga. At titingnan din natin kung paano ito, ayon sa source, nakakapagpapabago sa leadership mula sa pagiging reactive lang, yung laging nasosorpresa, tungo sa pagkilos na may tapang at ah, purpose. Handa ka na ba? Okay, simulan na nating himayin to.
Oo, magandang punto yan na binanggit mo tungkol sa pananaw. Actually, may connect yan sa isang ah, kasulatan na madalas makwot pagdating sa leadership. Yung Kawikaan twenty-nine point eighteen na nagsasabi, kapag walang pangitian, ang bayan ay sumasama. Yung salitang pangitian dito sa Hebrew, chazon. At ayon sa ating source material, hindi lang to simpleng plano o yung goal-setting exercise na ginagawa natin. Ang chazon daw eh tumutukoy sa isang divine revelation, parang pagbubunyag, pag-unawa sa perspective mismo ng Diyos para sa isang sitwasyon. So tama ka, hindi ito basta galing lang sa talino ng tao, may iba siyang source.
Ah, gets ko. So hindi pala ito yung tipong, okay, team, mag-brainstorm tayo ng vision statement for the next five years. Ganon. Iba pala yung ugat, hindi siya manufactured, parang may nag-aalis ng takip, may nagpapakita ng isang bagay na hindi mo dating nakikita. Ganon ba yon?
Eksakto. May konsepto kasi sa Griego, yung apocalypsis, madalas iniisip natin, ah, end times yan. Pero yung literal na meaning niya, unveiling talaga o pag-alis ng takip. Hindi siya paghula, kundi pagpapakita ng isang katotohanang andyan na pala, natatakpan lang ng, alam mo na, ng usual nating pagtingin. Sinasabi ng source natin na yung mga leaders na nagdala ng malaking pagbabago, kahit sa Biblia, mga seers muna sila, mga taong unang nakakakita nitong mas malalim na realidad.
At ang fascinating dito, at ito yung isang key idea mula sa source, eh hindi ito tungkol sa paggawa mo ng sarili mong grand plan tapos hihingi ka ng sign-off kay Lord. Mas tungkol daw ito sa pagiging bukas na tanggapin yung isang burden, yung pasanin, o di kaya isang promise, isang pangako na binibigay niya sa'yo. Parang ano eh, pag-tune in sa kanyang frequency, hindi yung ikaw yung nagbo-broadcast ng sarili mong signal. Gets mo?
Oo, gets ko. Grabe, ang laking shift niyan sa mindset, no? Kasi usually ang, ang turo sa leadership, be decisive, create the vision, ganon. Pero dito parang sinasabi, sandali, be receptive muna, receive the vision. May example ba sa source na nagpapakita nitong difference na to?
Meron, meron. At classic to, yung kwento mula sa Aklat ng Mga Bilang, chapters thirteen at fourteen. Ito yung sa labindalawang espiya. Pinadala sila ni Moses, yung leader ng Israel, palabas ng Egypt para silipin yung lupang pangako. Isa lang yung lugar na tiningnan nila, di ba? Pero pagbalik, dalawa yung report.
Oo nga, no. Naalala ko yan. Yung sampu, ano nga ulit ang nakita nila? Yung parang negative report, di ba?
Tama, yung sampung espiya, ang focus nila nandoon sa mga balakid. Nakita nila yung laki, yung lakas ng mga tao doon, tinawag pa nilang mga higante. Nakita nila yung mga pader ng syudad, matitibay raw. Ang resulta, ayun, takot. Takot yung nanaig sa kanila. Sinabi pa nila na para lang daw silang mga tipaklong, mga balang, kumpara sa mga higante. At ganun din daw siguro tingin sa kanila. Ito yung tinatawag ng source na lens of fear, pananaw ng takot. Nakatutok sa problema, sa sariling kakulangan.
Pero may dalawa na iba ang sinabi, di ba?
Tama.
Sina?
Sina Joshua at Caleb.
Tama.
Tama ka. Sina Joshua at Caleb, nakita rin nila yung mga higante, nakita nila yung mga pader. Hindi sila nag-deny ng reality ng challenges. Pero yung interpretation nila, dun nagkaiba. Ang focus nila hindi sa laki ng higante, kundi sa laki ng Diyos na nagpangako sa kanila nung lupaing yun. Ang sabi nila basically, kayang-kaya natin yan. Let's go. Huwag kayong matakot, kasama natin si Lord. Ito naman yung lens of faith, pananaw ng pananampalataya. Pareho lang yung facts na nakita nila, di ba? Pero dahil iba yung lente, yung salamin na ginamit nila, yung lente ng tiwala sa Diyos, iba rin yung naging conclusion.
At grabe yung naging consequence nun, no? Sobrang laki ng epekto kasi yung sampo, pati yung buong henerasyon na naniwala sa kanila, sa report na puno ng takot, hindi sila nakapasok sa lupang pangako. Sina Joshua at Caleb lang, plus yung next generation, yung nakarating doon. Parang sinasabi talaga ng kwento na yung perspective mo, hindi lang siya opinion eh. Siya yung nagiging parang blueprint ng destiny mo.
Ngayon, paano natin to paano natin to maiuugnay sa mga challenges ng mga leaders ngayon? Kasi baka may mag-isip, okay, Bible story yan. E paano sa office ko? Sa pamilya ko? Sa community?
Magandang tanong yan. Kasi dyan talaga nagiging practical itong concept na to. Gamitin natin yung example mula sa source, isang kumpanya. Let's say, yung main product nila o yung technology nila, biglang naging obsolete. Naluma na. Malaking crisis to, di ba?
Oo naman, pwedeng ikabagsak yan ng kumpanya.
Exactly. So, yung isang leader na ang gamit ay lens of fear, yung nakikita lang yung nasa harapan niya, magpapanik yan. Ang makikita niya, losses, bumababang benta, kailangan magtanggal ng tao, yung gastos sa pag-shift, ang response niya usually reactive. Mag-cost cutting, maghahanap ng masisisi, baka maging defensive, nakafocus siya sa loss at saka sa threat.
Makes sense. So ano yung alternative? Yung vision-based leader?
Oo, yung leader naman na sinisikap gamitin yung lens of faith o yung tinatawag ding pananaw ng layunin, lens of purpose, ayon sa source, iba yung tingin niya sa disruption. Yes, nakikita niya yung problema, hindi naman siya bulag, pero nagtatanong siya, ano kaya yung posibleng opportunity dito? Ano kaya yung gustong gawin ng Diyos sa pamamagitan nitong change na to? Imbes na makita lang yung crisis, baka makita niya ito as an invitation. Invitation na mag-innovate, mag-reassess ng mission, o humanap ng bagong way para mag-serve sa customers. Baka ito na pala yung catalyst para sa isang mas magandang direksyon na hindi nila maiisip kung walang ganitong disruption. So, same facts, obsolete technology, pero radically different interpretation and response. Lahat dahil sa pananaw.
Wow, ang linaw ng pagkakaiba sa approach. Kung ganun pala kalakas yung epekto nitong pananaw na to, ang next question ko, paano ba ito um, nalilinang? Hindi naman siguro ito parang switch lang na i-on mo, di ba? Paano tayo magkakaroon ng ganitong klase ng pagkakita?
Tama ka, hindi siya instant. At ayon sa ating source, kailangan ito ng intentional na pagbabago sa ating panloob na disposisyon, inner work, kumbaga. Mula daw sa pagpupursige gamit lang yung sariling lakas, yung striving, tungo sa abiding, yung pananatili at pagdepende kay Kristo. At mula rin sa personal na ambisyon, yung tanong na ano ang kaya kong itayo para sa sarili ko or sa company ko, tungo sa alignment, yung tanong na ano kaya ang ginagawa o itinatayo ng Diyos dito na gusto niyang lahukan ko.
Binabanggit nga ng source yung model ni Jesus sa John five nineteen na sinabi niya, basically, ginagawa lang niya kung ano ang nakikita niyang ginagawa ng Ama. So, ang keyword daw, alignment, hindi lang ambition.
Okay, alignment. Pero paano yan maaabot? Yung alignment na yan sa gitna ng, alam mo na, ang busy ng buhay, ng trabaho, may mga practical ways ba na sinusuggest yung source?
Meron. Actually, binibigyan diin ng source yung apat na practical na spiritual disciplines para mahasa itong kakayahang makita or tumanggap ng vision mula sa Diyos.
Sige, ano yung una?
Una, ang disiplina ng katahimikan, Selah. Ang point dito, simple lang. Mahirap marinig yung still small voice, yung banayad at munting tinig ng Diyos, kung palagi tayong nalulunod sa ingay. Ingay ng mundo, ng social media, pati yung ingay ng sarili nating mga alalahanin at plano. Kailangan ng sadyang intentional na pagpapatahimik. Binabanggit yung Psalm forty-six ten. "Be still and know that I am God." Hindi sinabing, "Be busy and hopefully you'll figure it out." So isang practical exercise, bakit hindi mo subukang i-schedule sa kalendaryo mo? Kahit fifteen minutes lang every day, isang Selah break. Walang emails, walang notifs. Upo ka lang, hinga, makinig. Baka mahirap sa simula pero crucial daw to.
Labing limang minuto. Mukhang simple pero alam natin challenge yan. Isingit minsan, no? Sige, okay. Ano yung pangalawa?
Pangalawa, ang disiplina ng pagsuko, surrender. Ito yung active decision na i-let go yung sarili nating mga agenda, yung mga plano na mahigpit nating hawak para magkaroon ng space para sa plano ng Diyos. Parang nag-create ka ng vacuum sa puso at isip mo para siya yung pumuno. Hindi ito passivity kundi pagtitiwala. Ang isang practical exercise dito, isang simpleng prayer of surrender. Pwedeng, "Lord, sinusuko ko sa iyo yung mga ideas ko, yung mga ambisyon ko para dito sa project na to o sa problema na to. Show me your way, bukas po ako sa direction mo." Parang nagbubukas ka ng pinto para sa kanyang perspective.
Interesting yan. Pagsuko, hindi bilang pagkakatalo, kundi bilang pagbubukas ng pinto. Okay. Pangatlo.
Okay. Pangatlo, ang disiplina ng banal na paningin, lens of Scripture. Ito yung pagbabasa ng Bible, hindi man para sa information or doctrine, kundi para mahubog yung way of thinking natin, yung pagtingin natin sa mga bagay-bagay according sa perspective ng Diyos. Maganda yung prayer sa Psalm one nineteen point eighteen, "Open my eyes that I may behold wondrous things out of your law." Practical na gawain. Pagkatapos mong magbasa ng isang passage, tanungin mo yung sarili mo, paano nito binabago or challenge yung pagtingin ko sa current situation ko or decision? Paghahanap ito ng kanyang lente sa mga realidad natin.
Okay, makes sense. At yung pang-apat?
Ano eh?
At pang-apat, yung disiplina ng paghingi ng payo. Seeking counsel. Importante ito for confirmation and clarification. Sabi sa source, yung vision na galing sa Diyos, madalas kino-confirm niya through other godly and wise people. Sabi sa Proverbs eleven point fourteen, "In the multitude of counselors, there is safety." Hindi ibig sabihin na ide-delegate mo yung decision, pero mahalaga yung input ng iba. Hindi ito solo flight. Ang practical exercise dito, mag-isip ka ng mga three to five people na pinagkakatiwalaan mo, yung may spiritual maturity at wisdom. Sila yung vision council mo. Tapos, sadyain mong makipag-usap sa kanila. Share mo kung ano yung direksyon na nararamdaman mong pinapupunta ka. Be open sa questions and counsel nila.
Apat na disiplina: katahimikan, pagsuko, banal na paningin mula sa kasulatan, at paghingi ng payo. Mukhang ito yung mga parang building blocks, no, para ma-develop yung seeing na tinutukoy ng source. Pero, alam mo, kapag nagsimula ka ng kumilos based sa isang vision, lalo na kung medyo, medyo iba siya sa status quo, hindi ba't madalas may kasunod na opposition? Parang hindi lahat happy agad.
Nako, siguradong sigurado. At binibigyan diin din yan sa source, using the example of Nehemiah. Si Nehemiah, di ba, opisyal siya sa Persya na nakaramdam ng burden from God na bumalik sa Jerusalem, itayo ulit yung mga sira nitong pader. Nung shinare niya yung vision na to sa mga tao doon, hindi palakpakan agad ang nakuha niya from everyone. May mga local leaders doon, sina Sanballat at Tobiah, na ang unang reaksyon, pangungutya, pagdududa. Sabi sa Nehemiah two nineteen, tinawanan daw sila at sinabi, "Ano tong ginagawa nyo? Nagre-rebelde ba kayo sa hari?" Kaya oo, asahan mo na pag may vision, lalo na yung may potential for real change, may kasama yung pagtutol or resistance.
So, kung may mga objections tayong maririnig, ano yung mga common ones at paano kaya ito tinitingnan ng source? Like, baka may magsabi, "Hindi ba parang minamanipula mo lang kami gamit yung vision mo?"
Magandang tanong yan. Ang sagot dyan ng source, nakasalalay sa authenticity at sa source ng vision. Kung yung vision ay tunay na natanggap mula sa Diyos at nakaugat sa kanyang purpose, hindi siya manipulation. Ang fruit nito dapat ay for the greater good and for His glory, hindi para sa personal gain or ego ng leader. Yung integrity ng leader at yung bunga ng vision ang magpapatunay kung galing ba to sa kanya o galing lang sa ambisyon.
Okay. Isa pang posibleng objection. Sigurado ka bang ito na yung tamang panahon? Baka kailangan pa nating maghintay ng timing ng Diyos? Paano malalaman yung go signal?
Isa itong crucial discernment process. Hindi madali at walang magic formula. Sabi ng source, yung pagkilatis sa timing ng Diyos, combination niyan ng continuous prayer, pag-aaral ng Word, getting counsel from trusted advisors like yung nabanggit natin, at minsan, taking small, testable steps of faith. Tingnan mo si Nehemiah. Hindi siya basta sumugod. Nag-survey muna siya ng situation, secretly pa nga nung una, nagpray siya ng husto, gumawa siya ng plano, humingi siya ng permission sa hari, nag-recruit siya ng tao bago sila nag-start magtayo. May process ng preparation at acting at the right time.
Paano naman kung yung objection galing mismo sa sarili ng leader? Baka sabihin niya, hindi naman ako charismatic eh. Hindi ako magaling magsalita o mag-inspire ng tao para sumunod dito sa vision na to. Kailangan ba laging pang TED Talk ang dating?
Hindi raw. Emphasis ng source, ang visionary leadership ay hindi primarily about personality or charisma. It's about clarity of vision and perseverance in pursuing it. Si Nehemiah, kung babasahin mo yung story niya, hindi naman siya parang rockstar preacher type. Mukha siyang mas quiet, prayerful, strategic planner. Effective yung leadership niya hindi dahil sa showiness, kundi dahil sa clear vision niya, sa discipline niya, at sa trust niya sa Diyos. Mas bunga siya ng conviction kesa ng communication style lang.
Gets? At panghuli, baka may magsabi, okay ang vision mo, pero parang kulang sa strategy. Parang ang fluffy naman yan, masyadong ideal. Paano nagko-connect yung vision at strategy according sa source?
Magka-connect sila, pero magkaiba yung role. Ang vision, sabi ng source, siya yung nagsasabi ng bakit, why are we doing this, at ng ano, what is the desired future. Ito yung heart, yung direction. Ang strategy naman, siya yung nagsasabi ng paano, how will we get there? Pero at ito yung crucial, yung vision ang nagbibigay ng energy, ng focus, at ng resilience sa strategy. Kung walang clear and compelling vision, kahit gaano ka-brilliant yung strategy mo on paper, madaling ma-discourage yung mga tao pag dumating yung challenges. Tulad ulit kay Nehemiah, yung vision niya, maibalik yung dangal ng Jerusalem at ng Diyos, yun yung nagbigay sa kanya at sa mga tao ng extraordinary determination para i-execute yung kanilang brilliant, by the way, strategy na itayo yung pader in just fifty-two days, despite intense opposition. Vision fuel strategy.
Kung iisipin natin lahat to, no, ang linaw na yung pamumuno mula sa ganitong pananaw. Yung vision na natanggap, Nilinang, pinaninindigan, hindi lang siya nakakaapekto sa direction ng team or organization. Parang may mas malalim pa siyang epekto, tama ba?
Oo. Ah, ito pa nga yung pinaka-importante. Sabi ng source, kapag namumuno ka mula sa ganitong klaseng vision, hindi lang yung labas yung nagbabago eh. Pati yung loob mo mismo, yung character mo as a leader, nagbabago rin. Naalala mo yung story ni Moses na bumaba from Mount Sinai after talking with God? Sabi sa Exodus thirty-four, hindi niya alam na nagliliwanag yung mukha niya because of God's presence. May ganong effect daw yung leadership na connected kay God at sa kanyang vision. Nagkakaroon ka ng una, linaw, clarity. Nakikita mo yung mga bagay ng mas malinaw sa gitna ng kalituhan. Tapos, paninindigan, conviction. Nagkakaroon ka ng deeper belief sa ginagawa mo kahit mahirap. At tapang, courage. Nagkakaroon ka ng boldness na kumilos at mag-persevere kahit may threats or challenges. So, yung process ng leading with this kind of vision actually transforms the leader.
Nakaka-inspire yan. Para sa iyo na nakikinig ngayon, na baka napapaisip ka, paano ko ba sisimulan to sa sarili kong context? May mga simpleng first steps ba na pwede mong gawin?
Oo naman, hindi kailangang maging overwhelming agad. Ito yung ilang suggestions mula sa source na pwedeng panimula lang. one. Manalangin. Simulan sa simpleng prayer. Lord, buksan mo po ang mga mata ko para makakita ako. Ask for His perspective sa situation mo. Gawin mong regular prayer to. two. Magtasa. Sight audit. Maging honest ka sa sarili mo. Sa current challenge mo or responsibility, ano ba talaga yung dominant lens na gamit mo? Lens of fear ba? Focus sa problema, kulang, takot? O sinisikap mo bang gamitin yung lens of faith? Focus kay God, sa promise niya, sa possibilities? Awareness is the first step. Three. Sumubok. Pilot vision. Mag-set ka ng isang maliit, testable step of faith para sa next, let's say, thirty days. Isang bagay na nararamdaman mong pinapagawa sa'yo ni Lord kahit maliit lang. Lagyan mo ng simpleng measure para makita mo yung progress. Four. Magsabi. Share it. I-share mo tong small step na to or yung vision na nakikita mo sa isang trusted companion, yung vision council mo. O kahit isang friend lang. Sabi nga, vision grows when it's entrusted and shared. It brings accountability and encouragement.
Salamat sa mga practical steps na yan. So bilang parang summary, no, ng ating pinag-usapan, ang essence pala nitong leadership na tinalakay sa source mo ay hindi nang nakafocus sa action, kundi perhaps more importantly, sa paraan ng pagtingin. Ang tunay na vision, according sa perspective na ito, ay hindi lang produkto ng galing natin, kundi isang gift na natatanggap mula sa Diyos. At kailangan itong i-cultivate through spiritual disciplines, katahimikan, pagsuko, pagbabad sa kanyang salita, at paghingi ng payo.
At itong vision na ito, yun yung nagbibigay sa atin ng clarity, conviction, at courage para kumilos ng may purpose kahit pa may mga challenges o opposition tayong kaharap.
Tama? At bilang final food for thought para sa iyo na nakikinig, baka may isang malaking challenge, isang higante na umiikot ngayon sa isip mo, sa personal life mo, sa pamilya, sa trabaho, sa ministry. Paano kaya kung yung unang hakbang para harapin yan ay hindi yung agad-agad na paghahanap ng bagong strategy o bagong technique o bagong solution? Paano kung yung unang hakbang ay yung prayer na katulad nung ginawa ni Propeta Elisha para sa servant niya? Naalala mo yung story sa two Kings chapter six? Takot na takot yung servant kasi napapaligiran sila ng army ng kalaban. Pero nagpray si Elisha, "Panginoon, idilat mo po ang kanyang mga mata upang siya'y makakita." At nung nabuksan yung mata ng servant, nakita niya na yung buong paligid pala nila puno ng mga kabayo at mga karwaheng apoy, yung protection at army ng Diyos.
Wow, powerful na image yan!
Oo, so ang tanong para sa reflection mo, ano kaya ang mga naglalagablab na karwahe, mga tulong, provisyon, kapangyarihan ng Diyos ang hindi mo nakikita sa sitwasyon mo ngayon dahil masyado kang nakafocus sa laki ng hukbo ng kaaway? Yung problema, yung kakulangan, yung mga balakid. Ano yung isang bagay na posibleng magbago sa perspective mo, sa nararamdaman mo, at baka pati sa next step mo kung susubukan mong sadyain na tingnan yung current higante mo using the lens of faith instead of the lens of fear?